Show host na kilala bilang Masa at Kalog, apakataray in real life. According to clinic owner, banned na ang host from her business dahil walang respeto sa staff niya ito. Si Kalog host sa TV, mataray at very konyo pala ang atake in real life. Yung mga netizens na nagbash sa kanya, sabi niya, ako agad.
Yes! Oo, talaga nag-react.
Yes.
Sabi niya, ako agad. Eh, kasi nga, walang ibang naisip ibang netizens kundi ibabato na naman kay Maine Mendoza na hindi po si Maine Mendoza yon. Respeto nila kung ano man yung desisyon ni Maine Mendoza sa buhay niya. Hanggang ngayon, alam ko hindi naniniwala yung mga solid fans na to na ito nga tong blind item na para kay Maine Mendoza. Malabong malabo po yan. Welcome to DNA!
Welcome to DNA!
Ay, nagbabalik naman tayo para syempre Marites pa rin! Pero ito kapatid, hindi ko matanggap ang pagbibintang nila kay Maine Mendoza na daho daw na blind item.
Yes. Yes, correct. At ito ang dahunayan. Female show host na kilala bilang Masa at Kalog, apakataray in real life. According to clinic owner, banned na ang host from her business dahil walang respeto sa staff niya ito. Ang team ni host ang nakiusap sa clinic na baka pwedeng i-groom siya sa hotel niya before a shoot. Suplada no eye contact, panay pintas at reklamo ang host despite na team niya ang nakiusap ng last minute ex-deal services. Si Kalog host sa TV, mataray at very konyo pala ang atake in real life.
Ayan ay, ito talaga, pinagbibintangan nila na si Maine Mendoza daw ito kapatid. Pero ako, hindi ako naniniwala dahil kilala ko si Maine Mendoza na mabait yan sa masa at kahit na sino man.
Yes, exactly.
Yes.
Saka yung upbringing naman niya, di ba? Alam naman natin yun.
Oo.
Saka usually yung mga pinanganak talaga na sadyang mayaman na, sila pa yung may manners.
Yes. Napansin naman natin na kahit noon na nagpa-vlog tayo about AlDub and Maine Mendoza, alam talagang na-research naman natin na ang ganda ng pamilyang pinanggalingan ni Maine Mendoza at saka alam natin na makatao siya.
Yes.
At saka mabait siya sa mga fans dahil nagkaroon tayo ng AlDub experience noon and marami nag-share na talagang napakaganda ng puso ni Maine Mendoza.
Aha. Saka, di ba hanggang ngayon, di ba, mga yung fans niya loyal sa kanya. Kung may mga ganyan sana balita noon pa man, di sana nagalit na ng mga fans niya.
Oo, alam mo mas solid fans niya sila Ma'am Nenita Villacorte, ayan, sila Ma'am Bea Asuncion de Quiros, ayan, yan naman talagang nirerespeto nila Kung ano man yung desisyon ni Maine Mendoza sa buhay niya, hanggang ngayon, alam ko hindi naniniwala yung mga solid fans na to na ito nga tong blind item na para kay Maine Mendoza.
Yes.
Malabong malabo po yan.
Yes. Kaya pinatulan na niya, di ba, yung mga ano, mga netizens na nag-bash sa kanya. Sabi niya, ako agad.
Yes! Oo, talaga nag-react.
Yes.
Sabi niya, ako agad. Eh, kasi nga, walang ibang naisip ibang netizens niya, kundi ibabato na naman kay Maine Mendoza na hindi po si Maine Mendoza yon. Malabong malabo po siya yan.
Correct. Saka madami ho ngayong mga ano, comedian na mga host, di ba? Ang dami diyan, gaya ng mga sina Miss Pokwang, di ba? Komedyante din yan. Yung anak ni Dennis De Silva, komedyante din yan.
Yes, oo.
O, marami, marami yan.
Yes, oo.
Pero bakit siya sa kanya binabato?
Alam mo naman ngayon, di ba, marami pa rin inggit, di ba? Kasi ibig sabihin, Maine Mendoza, na pag-uusapan ka, talagang hindi nila matitibag yan. Ibig sabihin, sikat siya.
Yes, exactly.
Ayan. So anyway, good luck sa mga bashers dyan ni Maine Mendoza. Basta kami, solid pa rin tayo, sinusuportahan natin kung ano man yung mga proyekto ni Maine Mendoza. Hindi man natin nabablog masyado, pero nandun pa rin ang suporta natin sa kanya.
Yes. Okay.
Yan, thank you so much for tuning in and see you again soon.
And we'll see you again soon.
Grabe, no, mga Marites?
Oh, correct.